Hello guys! This is hydzdee, and today's vlog I will show to you my routine from home to school. Okay? So tara guys, nasa labas na po tayo ng bahay, going to bus station. Papuntang downtown at doon tayo sakay ng train going to SAIT. Ayan. Kasi walang stress. At ma-avail ko din ang free U-Pass. Unlimited guys, bus and train. Ayan, nasa downtown na po tayo. Dito na tayo sa train station waiting. Ayan, classmate ko nag-aantay din sa train.
A few moments later.
Ayan ang Tuscany train guys, coming na. Yan, sasakyan natin, two stations lang at makakarating na tayo ng SAIT. Sakay na tayo ng ito guys. Ang ganda ng mga building structures guys. Oh, ganda. Malapit na tayo makarating sa school. Ayan na, apakalaking building ng SAIT. Lakad tayo papasok ng campus guys. Ayan. Ang ganda ng weather. This was actually last September, fall term guys. Kaya ang ganda ng weather. Ayan, papunta tayo sa Stangrad building. Doon kasi classrooms ko guys. Pero I still have time pa naman. Makabili nga muna ng kape. May Tim Hortons and Starbucks nga pala dito guys. Dito sa opposite building. Sa loob ang Starbucks. Tara, pasok tayo doon. Anyway, I still have twenty-five minutes before my classes will start. I really love the sunshine.
Really love the sunshine. Pero malamig pa din kahit bright ang sun. Papasok tayo dyan na building guys. Opposite ng Stangrad Center. Ang building na papasukin ko mamaya. Diyan ang classroom ko. Tara, bili muna tayo kape. We're here. Bili tayo ng kape. Daming students. While waiting sa order. Tingin-tingin lang ng mga display nila guys, oh. May mga cutie tumblers, mugs, and ganda. Cutie. Ayan na ang kape ko. Pasok na tayo sa Stangrad building guys. Ayan. Pasok. Nandito na tayo sa lobby ng building. First week of fall term guys. Ang daming booth sa lobby. Introducing different school organizations and clubs, lalo na sa mga new students. Registration, kung ano-ano mga ma-avail dyan. Ayan. Ayan guys, ang study hall. Maraming tumatambay everywhere. Studying, doing their assignments. Ayan. Pwede rin dito sa library. Pasok na tayo. Dan tayo sa lobby ulit. Ayan. Makimarites tayo dito guys. Say it's a life. Ang dami talagang student guys. Iba't ibang lahi.
Daan lang tayo sa mga booth. Silip-silip kung anong meron. Ayan. Pero papasok na ako guys. I still have few minutes left. Aakyat na ako na second floor. Hmm, mag-escalator na ako. Sa third floor pa ang classroom ko guys. Oops. Ayan, nasa second floor na po tayo. Kita ang lobby sa baba. Ayan. Papunta akong third floor, mag-e-elevator na lang ako guys. May elevator dito sa school natin. Marami tayong mga kaba- kababayan guys, oh. Iba dyan, classmates, classmate ko. Ayun. At papasok na tayo sa classroom. Prepare ko lang laptop and calculator. Calculator. Yan na ang teacher namin sa B MATH guys. Ang bait na instructor namin.
So I can make up some numbers. I've literally just typed for most of it. N equals M. What I will be fussy about is that you're using, because you have access to all the symbols and all the things, that you're using it. So the letter S, so I can make up some numbers. I've literally just typed for most.
Yan, tapos na first period guys. Pwede nang Pwede nang tumambay at gagawa ng assignments. Yan mga classmates ko. Yan si Micaela. Tambay muna. Gawa ng assignments. It's time to go home na guys. Napakalaki ng school campus. Ikot-ikot ng ikot, hahanapin ang daan kung saan ang bus pauwi ng bahay. Ikot lang. Yan, titingnan ko yung mga tinatandaan kong daan. Ayan, nag-enjoy sa sunshine. Eto na yung hinahanap kong daan papuntang bus station.
So, dito ako galing. Tapos lalabas dito. Lalabas ako dito. Tapos tingnan ko yung dulo. Basta dito ako lalabas sa parang dito ng portion ito. Tsaka ito.
Nalilito pa din kasi ako guys, sa sobrang lawak ng S A I T. Yan, nahanap ko na rin saan ako lalabas. Yan. Yan ang bus station. Kita ko na. Yay! Check ko lang kung dito ba ang bus number na sasakyan ko. Ayun! Tama! And there na ang bus! Yay! Uwi na ako guys! Bye for now!